Tagal ng biyahe mo ah.
Ang traffic, sobrang traffic sa Kawayan. Naku, saan tayo dadaan? Oh, ang dami, nakakahiya. So ayun, back on the road na naman tayo. So okay na ang ating Ducati. O, ayan oh. Wala na siyang check engine guys.
Sana all.
So susubukan natin siya ngayon, pero sana hindi na ulit siya magloko kasi bago naman na tong ano natin guys, tong throttle natin. So nabili natin yan guys sa ano, sa Ducati Clark. So ngayon ang lakad natin, pupunta tayo ngayon sa Santiago City, Isabela. Dahil nga meron tayong business meeting, at the same time makikitambike tayo sa mga tropa nila. So imi-meet natin si ano guys, si Unli Padyak saka yung kanyang mga tropa. So nandito na tayo sa Cauayan City, Isabela. So time check, ano na? 5:23 na. Medyo matraffic, dami natin kasabayan. Tapos kanina meron pang aksidente. So late na tayo sa tambike kasi ang usapan 5 PM. So siguro darating tayo sa Santiago past 6 na. So 1 hour late tayo. Pasensya na mga idol. Ay, Kawayan pa rin. So ang hirap guys sa gantong big bike, tapos ganto pa talaga kalaki yung ano, yung motor mo. Ang hirap niyang isingit. Ramdam ko na yung init nitong ano guys, nitong Ducati. Init niya na sa legs. Actually pati sa itlog mainit. So ito yung ano guys, Alicia Bypass Road. Naku, saan tayo dadaan? Balik tayo, balik. Balik sa main road. Nakapasok na tayo ng Santiago. Kaso ganon, traffic pa rin. Late na late na tayo. <laughs> 6:19 na. Baka darating tayo doon mga 6:30. Approaching na tayo sa meeting place namin sa Black Scoop. Ayan. Lapit-lapit na, finally. Karating tayo, sakto. Magsi 6:30 na guys. Oh, ang dami. <laughs> Nakakahiya. Park lang natin. Ang sikip. Di kasya.
Tagal ng biyahe mo ah.
Ang traffic, sobrang traffic sa Kawayan.
Flex it.
So yun guys, tapos na yung tambike namin dito sa Black Scoop. So yan, sa magsisiuwian na kami. Grabe, ang daming motor. Mas madami pa to kanina guys, mga nasa 20 na motor. So meron akong kasabay pauwi ng ano, ng Ilagan. Kaso sila sa ano pala sila, San Mariano, yung isa Echague. So ako ata yung pinakamalayo. So sabay-sabay na kami. Maghihiwalay na lang kami sa ano, sa Junction Naguilian.